Paano nga ba i-adjust ang maximum altitude ng ating DJI Mini 2 SE? So ayun guys, kapag nakakonect na siya, ang gawin nyo lang, tap nyo lang itong 3 dot na nasa kanang taas na bahagi. Ayan. Tapos dito sa menu sa taas, piliin nyo is yung safety. Pag napili nyo na yung safety, punta lang kayo dito sa flight protection at makikita nyo yung maximum altitude. Ang maximum altitude nitong ating DJI Mini 2 SE is nakaset sa 120 meter. So pwede nyong itaas, slide nyo lang pakanan. Yan. Pero pagka tinaas nyo, bawal kasi ang 120 meter pataas dito sa Pilipinas. Kaya naman, adjust lang ninyo sa pinakamataas is 120 or 400 feet ang taas. So tap nyo lang agree sa pop-up na ito. And ayun guys, adjust nyo na sa 120. Yan, 120. Yan guys, naka-adjust na sa 120. So pag gusto nyo i-adjust sa pababa, halimbawa mas mababa sa 120 meter, adjust nyo pa kaliwa. Yan. Halimbawa 40 meter lang. Yan, ang maximum altitude. Then ayun guys, ayun na nga, successful na nating na-adjust ang maximum altitude ng ating DJI Mini 2 SE.